Kay Maribe, Maribe Dante, sir.
Oh, Marpe Dantes.
Ano, ah, I understand na yung twelve medyo alanganin.
Opo.
Pero pwede bang i-ensure mo na siya yung una mong i-deliver?
Sige po, ma'am.
Kasi malamig kasi siya, kailangan ma-receive siya na malamig.
Mhm. Hindi naman nawawala yung lamig dito, ma'am, sa bag.
Nung Oo, pero kailangan lang, yun lang.
Apo.
<laughs> Okay ka lang, ha?
<laughs> Apo. Yung sa traffic lang talaga, nag-alanganin lang ako sa kuwan, ma'am, twelve.
Sigurado, ah. <laughs> Oo.
Sige, ma'am.
So, magkano yung ah, ano lumabas sa'yo, bayad na?
Bayad na yun, ma'am.
Bayad na siya?
Apo.
Okey, sige. Pero ano, ah, paano na pa hindi daw niya alam kung saan nakuha yung bayad, eh. Sige ref
Ah,
Kay Sino nag
ba bayad na po kasi siya, ma'am, by wallet po.
Ah, sus okey. two twenty-eight, so bayad na.
Opo. Opo.
Dagdagan na lang kita kuya ng tip.
Opo, ma'am. Ah, sige po.
Ha, para lang pero you have to accept this, ise-send ko may GCash ka ba?
Meron po, ma'am.
Pa-GCash ko na lang yung tip ha.
Sige po.
Magti-tip kami ng two hundred.
Ay, salamat po.
Ha?
Opo.
Kasi kailangan ko lang ng resibo. Okey ka lang?
Okay po. Si opo, ma'am. Okay lang po.
O gano'n na lang. Pero bibigyan mo ko ng report ha, wag mong
Ah, bali ganito, ma'am. Pagka nandun na ako sa kanya, bali picturean ko siya kasama to para makita niya.
Mm, ha?
Kayo din nag-book, ma'am, no?
Si hindi, hindi ako. Si Erica yung kasamahan ko, pero binaba kita kasi hindi ko nga alam kung bayad na or what.
Oo.
So bayad na siya, we're sending you two hundred pesos na tip. Ibigay mo yung GCash sa kanya ha, doon sa i- text na yan.
Mhm. Opo. Opo. Bali pagdating ko na lang din, ma'am, para okay po.
Oo, ha? Okay. I-send mo yung picture.
Okay po. Kasama po yung magre-receive.
And then, may instructions, di ba? Parang you have to tell the guard na kailangan ipalagay sa ref. Tingnan mo nga.
Wala po, ma'am eh. Delivery time lang po nakalagay.
Sige, ah, papasend ko sa, papachat ko kung ano yung instruction doon ha. Kasi kailangan para iwanan siya, pero dapat ma-inform yung iiwanan na dapat malagay sa ref.
Sige po.
I'll give you the information, ha, Gerard?
Sige po, ma'am. Okay po. Thank, opo. Thank, thank you po.
Thank you. Ingat. Okay.
Yun, so nandito na nga tayo sa ating last drop off location, mga idol. Hello, ma'am. Lalamove po.
Um, yes po, kuya.
Ma'am, ma'am, iwan ko na lang po ba sa guard to kasi hindi po sumasagot yung drop off?
Mm, opo, iwan ko sa guard po.
Sige po. Then, pi- yes po, picturean ko na lang din po tapos send ko po sa inyo.
Tapos picture kuya, picture na lang po. Tapos, ah, send mo na lang po rin.
Sige po. Thank you po.
Ah, nandun na po ba?
Nandito na po ako, ma'am.
Sige Po, iwan na lang po sa guard.
Sige po, thank you po. Kay Ma'am Shainaya de las Alas po.
Kanino?
Kay Ma'am Shainaya de las Alas. Iwan daw po.
Bayad na?
Ah, apo.
Ah, okay. Dito yan.
Saan po ilalagay, sir?
Dito yan.
Picturean ko lang daw po. Eh, picturean ko lang po.
Picture mo ako.
Apo, kasama po yun. Kasi kung sino daw po yung magre-receive. Eh.
Ha? Ba, wala ba receiving copy?
Pic- Wala po.
Ah, sige.
Sige po. Okay na po. Thank you, sir.
Sisingil, sisingil lang kasi sa anak kita para picture taking ko eh. Mahal ang talent nito.
<laughs> May T F na, sir.
Hindi ako magpapapicture eh.
<laughs> Yun mga idol ko. So, bali na drop off na natin yung last item. So, hanggang dito na lang muna yung video ko. Gawa ng maulan. Thank you.